Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Lola Vlogger, Aling Bilin Pichay Queen.
Hello mga ka-Ugs! Ako si YourMayores, ang inyong Ugs Queen.
Today, gagawa po tayo ng masarap na empanada.
Ube, keso, empanada at saka ham and cheese. Masarap pang merienda at syempre,
Pang negosyo!
ayun! Ayan, kaya ano pang hinihintay natin mga kapetsay? Simulan na natin! Gora na!
Tara na! Sa isang bowl, maglalagay tayo, mga kapitsay, ng apat na cup na all-purpose flour. Mga kapitsay, maglalagay po ulit tayo ng dalawang kutsarang asukal. Maglalagay po tayo ng isa't kalahating kutsaritang asin. Mga kapitsay, maglalagay po tayo ng two hundred grams na cold na butter. Maglalagay po tayo mga kapitsay ng isang itlog na binati.
Pagkatapos, lalamasin natin ito. Mas maganda sa ating dough ng ating empanada, yung ganito lang, minamasa. Hindi siya basta minamasa kasi kapag ka na-overflow o na, pag na-over-knead siya, magiging bread na yung texture niya. Kailangan flaky. Para maging flaky yung ating empanada dough, ganito lang yung ginagawa. Ayan, lalamasin lang natin to. Ayan. Hanggang sa maging crumbs yung texture niya. Ayan, mamasahin lang natin siya hanggang sa maging crumbs. Kasi kapag ka nilalagay siya sa mixer, nagiging bread na yung texture niya, hindi na flaky. Ayan. Kailangan din malamig yung ating butter na gagamitin. Pwede tayong gumamit dito ng margarine o kaya shortening. Pero ngayon, butter yung gamit natin, unsalted butter.
Okay. Okay, pag ganito na yung texture. Sige po, go.
Ayan. Pag ganito na yung texture niya, maglalagay na tayo ng cold water. Para mabuo yung ating empanada dough, maglalagay tayo ng cold water, tablespoon lang by tablespoon. Ayan, pagkatapos, ayan. Ganyan-ganyan lang siya para magbuo-buo. Tapos add tayo ulit ng, mag-add ulit tayo ng cold water ulit. Gagawin natin to, bali magagamit lang natin dito one hundred eighty milliliters na water hanggang two hundred. Ayan, ganyan-ganyan lang, pe-press lang natin siya para hindi mag, hindi lalabas yung gluten niya. Pag lumabas yung gluten niya kasi magiging bready na yung texture ng ating empanada dough.
Nabuo na siya ng dough, konting masa lang, konting masa lang to, okay na siya. Tapos pwede mo siyang i-store sa chiller. Kung hindi mo pa siya gagamitin, pwede mo siyang i-freezer, pwede mo siyang ilagay sa ref. Babalutin mo lang siya ng cling wrap para sa susunod na araw, pwede mo na siya magamit. I-rest lang natin ito ng mga thirty minutes habang nagpe-prepare tayo ng mga filling.
After thirty minutes, na-rest na natin yung ating dough. Ipoporsyon na natin ito.
Gamit natin yung ating stainless kneading board. Kung gusto niyo bumili, meron ito sa description box. Ayan, maglalagay lang tayo ng konting harina sa ating kneading board. Pagkatapos, ipoportion na natin ang ating dough, empanada dough, fifty to sixty grams. Ayan, fifty to sixty grams lang siya. Depende sa gusto nyo, pwedeng mas maliit. Ayan, sixty grams yung ganito. Yung ganito, sixty grams, pwede pang bawasan para mas marami tayong magawa. Ayan, mas maganda kung bibilugin natin para pagka pinalapad natin mamaya, mas madali siyang bumilog. Ayan, fifty to sixty grams lang. So, sa isang recipe, makakagawa ka ng mga twenty-four pieces. So, siguradong may merienda ka na, meron ka pang negosyo.
Mga kapitsay, ito na yung gagamitin natin filling. Keso. At saka ito pa, ube. At saka ito pa, ham.
Ayan, syempre, kukuha tayo ng isa, tapos papalaparin lang natin ito. Papalaparin natin to gamit ang dalawang kamay. Syempre, kailangan bilog. Ayan, para hindi siya dumikit, meron siyang konting flour. Konti lang kasi mahihirapan tayong mag-sealed or magsara ng ating empanada kapag masyadong madaming flour. Pagkatapos, lalagyan natin ng filling para lalong mas masarap. Lalagyan natin siya ng ube halaya. Ang ating ube halaya, ready-made na to. Pwede kayong gumawa. Ito, ready-made na to galing sa Baking in Home Depot. Mabibili siya sa Baking on Home Depot. Pwede naman kayo bumili sa local market o kaya gumawa na lang kayo. Pagkatapos, syempre, lalagyan natin siya ng cheese para lalong masarap. Cheese, kahit anong cheese naman yung ginamit natin, pwede. Basta yung hindi madaling matunaw para hindi siya mag-burst or sumabog habang piniprito. So, ganyan lang yung pag-sealed ng ating empanada. Kailangan sealed siya.
Ayan, ipipress lang natin yung gilid. Press lang natin yung gilid na yan. So, paano tayo makakagawa ng ganito? Kailangan syempre panoorin mo ang ating video. Ganito lang, syempre, papalaparin lang. Papalaparin natin mga kapechay. Pagkatapos, syempre, das maganda kung medyo, ayan, ganyan lang siya. Lagyan natin ng filling. Gaya ng filling natin kay ex nung siya ay lumisan. Lagyan natin ng cheese. Kailangan medyo ibaon natin yung cheese. Tapos, ayan. Gaganyan lang natin siya. Medyo pipiin natin. Napip-, napipipi naman yung pinaka-filling na yun. Ayan. Tapos, kailangan dito, kailangan medyo manipis yung dulo bago natin i-sealed. So, tahulan ng tahulan yung mga aso. So, kailangan syempre manipis yung pinaka dulo niya bago tayo mag-sealed. Ayan, ganyan lang. Pe-press lang natin siya. Oh. Ganyan, press. Ganyan lang siya. Tapos, ayan. Pero kung nahihirapan kayo rito, pwede na kayong gumamit ng tinidor. Pero magandang tignan kasi pagka ganito. Tapos pare-pareho sila, diba? Ayan, kung ham and cheese naman, lagay tayo syempre ng ham. Dito lang sa kalahating side kasi ipo-fold natin siya. Ayan, lalagay tayo ng cheese sa bandang gitna. Ayan, tapos i-close lang natin syempre. Ayan, medyo hawakan natin. Ayan, pagka nabutas siya, itakpan nyo lang. Ayan, pagka nagkaroon siya ng butas, takpan nyo lang siya ng konting dough para matakpan. Ganun talaga. Practice made perfect lang tayo. Practice, practice lang tayo syempre.
Habang po gumagawa pa tayo ng iba, eh magpapainit na po tayo ng mantika. At ang gagamitin po natin ay ito po, Crisp Fry. Crisp Fry na galing sa High Cap. Pwede rin po kayong gumamit ng ordinaryong mantika para pang, pang-fry sa empanada. Mga kapitsay, kapag mainit na po ang ating mantika, ipipirito na natin ang ating empanada. Mga kapitsay, habang abala si YourMayores sa kanyang ginagawa, magpipirito na po tayo ng, ng empanada. O mga kapitsay, huwag nating masyadong lulutuin ito kasi ito madaling maluto.
Ito na yung ating masarap na empanada na napaka-flaky.
Ayan, napakasarap na ube cheese, empanada at ham and cheese. Ito na mga kapetchay, tikman na natin ang napakasarap na ube cheese. Ayan, siguradong mapapaugs ka sa sarap. Mm. Ang sarap!
Ang sarap ng ube at saka lahat masarap.
Ayan mga kapetchay, mga kaugs, huwag niyong kalimutan i-like ang ating video at mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger.
At mag-subscribe. Ni, ni YourMayores.
Ayan, hanggang sa muli at sa marami pang recipe na talaga naman na mapapaugs ka sa sarap!
Hanggang sa muli. Bye-bye!